I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially doon sa mga beginners. Tayo, huwag na natin patagalin, may hawak tayo dito. Ito yung tinatawag na domino switch. Commonly, ito yung mga ginagamit sa tinatawag natin mga mini driving light or yung mga MDL ng ating motorsiklo. At ito rin yung isang kinakabit sa mga e-bike. Yan, sa mga e-bike, nagkakabit din tayo nito. At yun nga, no, may ilan na rin kasing nagtanong dito mga ka-DIY kung paano daw ba malalaman dito sa tatlong wire na to, alin ba dito yung common. Pwede kasing ang mabili nyo na ganito, eh magkakaiba kasi ng color coding, no? Yan, pwede kasing iba yung kulay yung mabili nyo. So yung pinaka-common kasi dito mga ka-DIY, siya kasi yung tinatawag nating sinusuplayan. Tapos yung dalawang matitira dito, siya naman yung pinaka-high tsaka yung low beam. So yun, kaya ang hinahanap natin dito common. Ay, huwag natin patagalin at paano ba natin to ititest? Isang mabilisan lang to mga ka-DIY at pinaka-basic na technique to na makikita mo kung paano mo mahanap yung common dito. Mabilisan lang to. Si-set up lang natin na isang mabilis. At dyan mga ka-DIY, na-set na natin ng isang mabilisan lang, no? Nilagyan natin siya ng tape para hindi siya gumagalaw. Ayan, yung domino switch kasi meron yung tinatawag na low tsaka yung high beam, no? Ayan yan, yung pindutan dito. At meron yan tatlong wire. Ang gagawin mo lang dyan, kapag ka meron kang tester, isi-set up mo lang siya sa tinatawag natin buzzer mode or kaya continuity. So ito naka-buzzer mode to mga ka-DIY, tingnan nyo. Yan, pag pinagdikit mo siya, ibig sabihin tumutunog siya. Continuity kasi mga ka-DIY. And then dito, sa paghahanap kasi dito, ang gagawin mo lang naman dito, kunyari pupunta ka dito sa isang wire, igaganon mo siya, tapos pupunta ka dito, tapos pipindutin mo tong, yan, kunyari pipindutin mo ganon. Ayan, no, tumutunog, di ba? Ang gagawin mo lang dito mga ka-DIY, hahanapin mo lang dito yung hindi tumutunog. Kasi kunyari, paglagay mo rito, lilipat ka rito, lilipat ka rito. So tatlong lipat lang naman yan, mabilisan lang yan. So gagawin ko ng mabilis at ilalagay ko siya dito. Ayan, lalagay natin yan. At saka isa siya dito. Yan. Ngayon, pag pinindot ko yung tinatawag nating low, walang tunog. Pipindutin ko yung high, walang tunog. Pansin nyo, no? Walang tunog. Kahit dito walang tunog. Ibig sabihin yan mga ka-DIY, dahil hindi tumutunog, etong natitira na to, etong kulay blue, eto na yung ating pinaka-common. So basically, ganun lang kasimple. Pag hindi siya tumutunog, up and down, nangangahulugan etong natitira, yan yung ating common. So hindi sira yung tester natin, tumutunog yan, no?
Yan. So, eto na yung common natin mga ka-DIY. Eto na yung mag-represent ng high and low beam. Ngayon mga ka-DIY, pwede mo sabihin na, kuya, wala akong tester eh. Paano yan? Wala akong tester na ganyan. Pwede ka mag-improvise mga ka-DIY. Ito. At yan nga, no, kung wala kang tinatawag na multi-tester, gumawa lang ako ng improvised tester. Ito yung meron lang akong battery, tapos meron lang akong tinatawag dito. Ayan, LED oh. Na kapag ka pinagdikit ko yan mga ka-DIY, iilaw lang yan. Ayun oh, yun. 'Di ba? Pansin nyo, umiilaw siya. Yan. So, ganun din yung gagawin mo rito, no? Kung gagawin mo tong tester, ang gagawin mo, lagay mo muna dito. Yan, imimix-mix mo kasi yan, eh, no? Pero ang gagawin natin, gawin na natin na isang mabilis. So, ito, ilalagay ko siya dito sa kabila. Yan. So, nakalagay na siya dyan. And then, pag pinindot ko to, yan yung low, taas, wala. Eh, ibig sabihin, hindi siya umiilaw mga ka-DIY. So, kung hindi siya umiilaw, ibig sabihin, ito talaga yung ating common. Yan, ito yung common natin. Ito na yung magsisilbi nating high and low. Ngayon, gawin natin ng isang mas maiintindihan nyo. Ito ngayon common, susuplayan ngayon natin yan. Halimbawa lang, no, kunyari lang, ito ay 12 volts. So, ito, suplayan natin siya ng kunyari. Yan. Tapos, ito nga ilaw na to, ito yung magsisilbi natin kunyari MDL, no, mini driving light. So, dito mamimili tayo ng high and low. So, ito yung blue natin, common yan, no. Mamimili na tayo dito ng high and low. Didikit ko lang to rito. And then, tignan natin kung may ilaw dyan. Ayun, umiilaw siya mga ka-DIY. Yan. Ayun, oh. Tapos, lipat ko siya sa kabila dito. Pindutin ko naman itong baba. Ayun, umiilaw siya. So, ayun talaga. Malinaw. Ito yung common, ito yung high, and tsaka low. At ito yung pwede mong gamitin, no? Pwede kang gumamit ng mga improvised na tinatawag nating tester pagka gusto mo. At yun, hanggang doon na lang mga ka-DIY. Maraming salamat sa panonood. Isang mabilisan lang din. Thank you.